Po ang amin pong isasabog din po sa palayan. Yan po yung tatlo pong pataba. Tatlong sako po. Ayan po tatlong sakong pataba ay dito po namin po isasabog po ni Taran. Um, pinapatubigan pa po ng water pump. Pinapatubigan po. Pwede po ang water pump po nila. Ito po yung binubukid po ni Taran. Ito po ay dalawang baitang na malaki po. Yung po, doon po ay hindi na po binukid po ni Taran at iba na po ang nagtalok po doon. Yan po, binubuhat na po ni Taran yung pong isang sako. Eh, daming pikhat, baka kimagip ng aso. Maingay po't gawa po ng water pump. Dadalhin mo muna yan sa dulo. Isasabog mo na. Hmm. Kala ko isasabog mo na, ako pupunta na doon. Papasanin po ni Taran hanggang po doon sa kabila po ah. Doon po sa kabilang palayan. Sa isang baitang po. Ang oras po ay three thirty-four po. Alas tres na po. Hmm. Mag-aalas kwatro na po. Ng hapon po. Hmm. Diyan ka lang anak, huwag ka dito. Sige, hindi na may uli. Diyan ka na lahat, baka kayo mabulsot. Diyan ka na lang. Dati po yung amin pong binubukod yun, pong tinatalukan po. Ah, hindi na po ngayon. Ito na lang po ang amin pong gagawin. Po na po si Taran. Malapit na po doon sa isang baitang. Yan po isasabog po niya doon. Yan po tatlong sako ay tigisat, tigisat kalahati pong isasabog. Ito po ay malaki. Hmm.
Bayan po si Nini. Nagsasabog nga ng pataba ang lulo. May dadala po si Nining baon. Kami po narito po sa uh, Kampu Abasig ng Palayan. Kami po pareho pong nakaupo ni Nini. Hmm. Nini, ano yan?
Lola, ibili mo din ako ng ganito. Lola, ibili mo din ako ng ganito.
Hmm. Opo. Yan po si Nini po ay babako. Kami po papunta po doon kay Taran. At kami po ay magsasabog ng pataba. Yan. Babako po si Nini. Kami po pwede po sa gitna ng palayan. Yan. Kami po ay naglalakad naman. Punta po doon kay Taran. Nini, ihi. Umayos ikaw. Ay, malalim, anak.
Kala mo si Nini eh, hindi babalikan. Ah, ayaw magpapaiwan, taran. May naiyak ka na. Paluha-luha. Kaya sinama ko na. Aking binaba. <laughs> Oo. Yeah. Hmm, gawa na eh. Hindi tama maputol yung atang payo.
Alanganin pa naman doon sa dulo.
Ah. Ayan. Yan po ang isasabog. Muna po daw ang sasabugan po itong kabilang dulo. Kami nga po naglakad. Sa gitna po ng palayan. Hanggang doon po. Hmm. Hmm, yan po si Nini. May dala po kami payong dito po sa gitna ng palayan. Kami po pwede sa basig. Po malaking basig. Opo. Yan, isasabog po ng lolo. Hmm.
Kuya, ano ito?
Kuhol po. Eh, mga kuhol.
Ito'y anak ng kuhol.
Opo, opo, kuhol po yan. Pinaghahalo po niya. Po. Yung puti naman.
Nambo na.
Isip na. Iniisip.
Wala pwede na ayaw.
Ano po?
Ah.
At sinasabugan na po ni Taran. Eh, diyan ka lang at baka kimako ng itorero ah. Hmm. Alas kwatro na po.
Nini, magpayong ka. Natagiti na. Ako. Dapat pala nagdala ka pa na isang damit at iyong ibinalot yung pansakbat mo. Para hindi masakit sa balikat. Ayan na po yung mga pataba. Lapit po ay maganda na. May tatalok pa po doon sa kabila po. Pero po ang kalapit po namin maganda na. Ang may-ari po na ito po aming pala, aming pong biyobukid ay kay Ninang Tisi po. Ayan. Yun po sa magkakapatid. Ayan. Oo, daming kawayan nakasakay sa truck. Dadalhin sa Dinahican. Hmm, may kuhol pa pong buhay.
Ano yung inano mo?
Po si Taran, pabalik na po. Nakagaling na po doon sa dulo.
Sa isang araw po ay kami po ay maghuhulip naman. Huhulipan po namin yung pong kinain ng kuhol. Amin po lang papalakin-lakin pa po. Ayan po nila. May power so. Ano sabi na power so?
Wala, pwede ako maganyan.
Hindi anak, diyan ka na lang. Huwag ka na kumakitulad.
Sige.
Akin pong huhuli yan po yung batay, yung pong may batay.
Dati na naulan.
Akin pong tuturukan. Hindi na po, hindi na po naulan. Tuturukan ko na po. Hanggang po si Taran ay nagsasabog po ng pataba. Tuturukan ko na po.
Hindi tuturukan.
Hindi mo kong galbuting. Hindi na ito. Sa kapisang po siya nagsasabog. Huwag nini. Oh, dami patay na kuhol. Nakakasugat yan.
Nakaupo po si Nini sa pataba po.
Po si Lolo nagsasabog po sa palayan po.
Ano ang sinasabog ng lolo?
Pampataba po. Oh.
Po't kami po ay pauwi na at gabi na po. Anong oras na po? Bukas na lang daw po itong isa. Sasabugan po niya. Pananinig at ay tumawid na. Tatawid na po kami doon sa kabilang ibayo. Bababahin ko na po uli si Nini. May bibi po. May naglalangoy na po dito sa palayan. Bumpot na lipad.
So, tigil di na naglalangoy. Ayan, wala na po. Naguhuli po pa po si Taran. Hinuhuli pa pa po itong may kain po ng kuhol. Yung pong iba hindi po kinain po ng kuhol at talaga pong siya po ay natutuyo. Gawa po sa init. Kaya po hinuhuli pa. Dito po ay madami din pong gabi. Nakakuha po sa basig. Nakatanim po. Buong pa po. Eh. Yan po at nag-i-spray po si Taran. Ayan po ang pandamo. At may damo na po. Para po ay siya po ay mamatay yung damo po.
Yung po mga damo po ay pulo-pulo po laang. Yan po sa may gitna po. Saka po dito po sa may kalapit po ni Naisil. Yan po, ah, yan po ay maliliit pa. Para po mga milapa. Ay spray na daw po. Para po daw malanta na. Tsaka po namin papatubigan. Alas sais na po. Galing po kami doon. Pagkadating po namin, nagsabog po ng pataba dito po naman sa aming, sa amin po sariling bukid. Dito po sa tapat po ni Nais, kalapit po ni Naisil na bahay. Diyan na, malago sa gitna. Anda mo. Ano? Doon sa kabila, bayan. Patay na yun, hindi pa. Ba, nakulog. Hmm, iyan, yan ang madami. Sa kabay di pa, uho. Dito sa may kanaisale. Hmm, pwede ako sa gilid ng bahay. Dalamot nakulog.